Ito po yung sunod nating pag-uusapan, mga kababayan. So, ano ba yan, Kent, yung sunod nating pag-uusapan? Ito po, mga kababayan. Patungkol po ito sa BIR. Naku po, ako nga nagsabi sa inyo, mga kababayan. Ah, kung naalala ninyo, isa-isa na pong inaristo lahat ng mga sangkot sa flood control anomalies or yung mga kurap, No, yung mga nangungurakot or nagnanakaw sa pondo ng DPWH, kasi mga kababayan, actually po, limang ahensya ng gobyerno sa Pilipinas ang may pinaka nakapag, mag, nakapagtala, no? Na may pinaka maraming kurap, no? Na opisyalis. Na sangay ng gobyerno ay ang DPWH, BIR, COA, at customs at ano pa, mga kababayan. Ha? Ano pa? DPWH, COA, BIR, Custom at Immigration. So yun po mga kababayan, no? limang ahensya ng gobyerno, grabe po ang talamak na corruption dyan. Unahin ko, ang DPWH pilay na. No? Ang BIR nandyan pa, ang COA nandyan pa, ang Bureau of Customs nandyan pa, at ang Immigration. So ngayon mga kababayan, sa mga hindi po nakakaalam, Isusunod na nga po ba ni PBBM ang BIR na iimbestigahan dahil sa talamak ang corruption Kasi tapos na ang sa DPWH, isa-isa na yan mga kababayan. So ito po, panuurin ninyo mga kababayan. Ha? Ito po, pakinggan ninyo. Korupsyon umano sa BIR? Gamit ang letter of authority, pinabubusisi na sa Blue Ribbon Committee. Narito ang balitang kumpermado, sigurado, mula sa Senado. Hatid ni Radyo Patrol, Robert Mano. Robert, magandang hapon. Patay ka yan. Magandang <makes noise> hapon, Atty. at Liza, pinaiimbesigahan ni Sen. Erwin sa Blue Ribbon Committee ang kumano'y malawakan at talabak na korupsyon sa Bureau of Internal Revenue, particular sa pag-i-issue ng letter of authority sa mga negosyo. Baday. Sabi ni Corbo, habang abala sa pag-imbestiga sa katiwalihan sa flood control project, abala rin ang ilang kawalina at ng BIR sa korupsyon kamit ang LOA kaya nagkain na siya ng kasolusyon. Hindi ni na hindi lamang sa kanyang tanggapan na uh, tanggap ng reklamo tungkol sa extortion ng PBT sa ng mga taga-BIR kundi maging ang ilang kapwa mga senador din, sa pagdinig ipapatawag ang examiners, mga regional director at maging ang dating commissioner ng BIR na si Romeo Lumagi Jr. Ang sistema umano ng korupsyon ng ilang kawani ng BIR na gamit ng LOA na binibigyan kunwari ng discount ang isang negosyante sa mabayaran tax tumalit iba ang nakalagay sa resibo at ang natitira ay napupunta sa bulsa ng tiwaling tauhan ng BIR. Ano yan hindi lamang korporasyon kundi maging mga family business ha? at malingit na negosyo ay binibiktima rin ng mga tiwaling tauhan ng BIR gamit ang LOA. Ang law ay official document ng BIA na nagbibigay poder sa mga tauhan nito na magbusisi ng taxpayers book, records at iba pang dokumento. Yan ang balitang kumpirmado, sigurado. Ito ang Radio Patrol, Robert Mado, DZM. Naku po mga kababayan, narinig nyo po ha, ah? galing po yan sa DZMM. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, ha? Ah? Sunod-sunod na to, marami talagang masasagasaan si PBBM. Marami pong magigimbal. Ah, Bambi de Vera Hilo po. Marami pong magigimbal talaga dito. Karimari-marim. Ha? Ah? Kagimbal-gimbal. Ma'am Ginilin Blastico. May glab siya po. Marami talagang matat. Matakot na kayo. Ha? Ah? etong DPWH nung naimbestigahan ni PBBM, nung nalaman ni PBBM. Ha? Ah? Grabe talama. Trilyon ang nawawala sa nakawan sa DPWH. Ngayon po mga kababayan, sa mga sumusunod na buwan, tandaan ninyo 2028 pa, bababa si PBBM. Baka naman every year or every half of the year. Every six months, isang ahensya. Every six months, isang ahensya ulit. No? Tapos, Oh, kamakailan lang inaano ni PBBM yung flood control, no? Tatlong buwan. Oh, ngayon tatlong buwan na antay ng taong bayan ay ayun, may inaristo na, may mga makukulong na ng mga sangkot at tapos na. Sinabi nga ni PBBM, tapos na ito. Agarang ano, aaristuhin na sila. So, tapos na. So, isusunod na naman dito, mga kababayan, ha? Ah, ang BIR. Naku po, mga kababayan, just ko. Kung naalala ninyo sa flood control project na may nag rally, -rally baka dito sa BIR, malalaman na naman natin dito. Mga kababayan, ha? Ah, naku po, Diyos me, marimar, dito natin yan ma... Ay, nako ewang ko lang. Ha? Ah. Dito natin yan makikita mga kababayan na ang B.I.R. Allah! Ay, Diyos ko! Grabe po talaga mga kababayan yan. Talamak sa B.I.R. Kung naalala ninyo mga kababayan, no? Yung babaeng umiyak sa B.I.R. Eto, eto. Show me a video of a woman crying on B.I.R. Ito po siya, mga kababayan. Ito po ang kanyang video na kung saan siya po'y umiiyak, no? habang uh, ito po inaano, ito po siya mga kababayan. Siya ay nasa BIR tapos umiyak uh, umiiyak kasi napahiya daw siya. O oh, ito po, binalita din po to mga kababayan sa isang stasyon, no? <laughs> <coughs> <coughs> Hindi ko on sorry. Ayan oh, umiiyak Kaya po. <coughs> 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 ano ba yun? Bakit? Nasa government kayo. saya dah. Posisi ayat ayat tolong, Terus perlu masuk. Minta. Perlu minta air tau dia. Blind poem. Ini kau dapat mag sorry. Kau kena minum ni. nasa government kayo. Hmm. Kita nyo mga kababayan, napahagulgol sa iyak. Bakit nga ba? Hmm, eto, panuori natin ha sa balita. Ayun, babae umiyak sa BIR. Nasa balita. Ito po, ito po, ito po, mga kababayan. Wait lang ha. Ayan, babaeng umiiyak sa BIR. <clears throat> Ito po mga kababayan yung naturang balita na kung saan isang babae na imbis, tinulu, imbis na tulungan, ah, oh, binastos pa daw ito. Naku po mga kababayan, nagtrending po itong babaeng ito. Mga kababayan, ito po sa isang news. Ah, saan na ba yun? Napaiyak. Ano ba yun? Ito, ito, ito mga kababayan. Sa news ito eh. Ah, hindi ko sure kung nasaan dito. Yung video, ito ba yon? Ay, alam, bakit yan ang lumabas? Ito, ito, ito. Mga kababayan, no? Balikan natin. Yung naturang uh, babae. Nasaan na yun? Na biglang nawala. Ayan. Babaeng humagulgol sa iyak sa BIR dahil binastos ng isang BIR employee. Ito, mga kababayan. Ang babastos umano ang napala ng isang babaeng kukuha sana ng tin ID sa BIR sa Novaliches, Quezon City. Mm. Kinawanan at minaliit daw siya ng empleyadong kumarap sa kanya. May report si Ma'am Gonzalez. Bakit ganyan ang employee niya? <laughs> report ano ba Bakit? Nasa government kayo. <laughs> Napaiyak si Nika Kadalin habang nasa opisina ng BIR of nitong lunes. Sa halip na magandang serbisyo, minaliit at binastos o siya nakausap niyang BIR employee. Grabe. Grabe. Ay, ay, tulong. Ang Parang erotaryo tao dito. Kwento ni Nika, magpapagawa sana siya ng TIN-IT na gagamitin niya sa trabaho. Matapos na ilang beses mag-error ang online registration and update system. Oo. Uh -huh. Nung sinabi ko na magpapagawa ako ng TIN-IT, tinawanan niya ako na parang... <laughs> may mga kilos din daw ang nakausap niya na parang nagpipigil ng galit. Tinawanan niya ako, tapos may mga gestures siya guys na ano yung parang... sobrang impatient niya. Yung sarcasm, yung yung parang magmumukha ka talagang bobo. Dapat hindi ko daw maintindihan. Ipinaliwanag daw ni Mika na nag-error ang online registration system ng BIR at ah. ipinakita pang hindi ito gumagana sa kanyang cellphone. Sabi niya, mamagintay na lang daw ako. Sabi ko, mga ilang days, weeks po ba ako maghihintay? Sabi niya, hindi ko alam. Sige, ganda pa ako ng option. Ah. No? kung hindi ka makakapag-antay, sabi niya pumunta na lang daw ako sa National BIR office. Mas nagalit daw ang empleyado nang po nahininika ang trato nito sa kanya. Sabi ko, siguro po kayo kailangan na po magpahinga kasi baka po hindi po kayo ready to serve the, to serve the people. Hindi ko, tumas talaga yung boses niya. Ako sabi niya, wala daw ang karapatan para sabihin yun sa kanya. Umalis na lang si Nika na hindi nakakakuha ng tin ID. Inireklamo na raw ni Mika sa anti-red tape authority ang nangyari, pero wala pa raw silang tugon. Ayon sa BIR Novaliches, terminated na sa trabaho simula November 1 ng inireklamong empleyado at inisyuha ng show cause order. Tila nakarelit naman ang maraming netizens sa karanasan ni Mika hmm. sa sa pakikipagtransaksyon sa ilang ahensya ng gobyerno. Takasaad sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na dapat magpakita ng professionalism at dedikasyon sa trabaho at sa publiko ang mga empleyado ng gobyerno. Dapat ding lahat ng government employee ay magalang at maagap sa pagtugon ng pangangailangan ng publiko. Kung may sumbog laban sa mga government employee, tumawag sa hotline 8888. Mav Gonzalez, Nagbabalita para sa GMA Integrated News.